Pag-usapan naman natin ang tungkol sa hiya. Isa din kasi ito sa mga salitang komplikado ang implikasyon eh. Pag nasobrahan ka sa hiya, disadvantage para sa'yo dahil matututo kang magparaya sa mga bagay na hindi ka dapat magparaya. Kapag kinulang ka naman sa hiya, ang sasabihin naman sa iyo ay, kapal naman ng mukha. <laughs> Tayo mga Filipino ay merong kinasanayang gawi pagdating sa pagkain. Yun bang pag inalok tayong kumain, ay huwag mo na agad bibigay. Minsan kahit gutom ka na din, eh para bang nakakahiyang umamin. Kaya nakasanayan natin, natatanggi muna hanggang dumating ang ikatlong pag-alok. Yan. Tapos kapag kumain na, nung unay nahihiya, maya-maya ay nagbabalot na sa himig ng kanta ni Ate Shawie na may lyrics na, "Balutin mo ako." <laughs> Yan. Minsan kahit yung nag-aalok, nakakatuwa rin. Yung bang halos ubos na yung pagkain, eh, magsasabi pa ng, "Oh, kain tayo!" Na alam mong wala namang sinseridad dahil wala nang pagkain eh. Pero para sa atin, yan ang wastong gawin dahil sa kultura at nakagawian natin. Maraming mga taong mahuhusay pero hindi assertive. At ang kadalasang dahilan ay, nahiya kasi ako eh. Imagine, opportunity of a lifetime na. At alam mong kayang-kaya mo, eh kinahiyaan pa tuloy, napunta sa iba. Sabi nga, we get less because we settle for less. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay asset ang pagiging mahiyain. Kailangan mo lang unawain na sa Bible kapag sinabing humble, hindi ibig sabihin nito ay mahiyain o mapagparaya. Ito ay nangangahulugan na meron kang tamang pagtingin sa iyong sarili. Kaya kung angkop sa'yo at kaya mo, eh bakit sasabihin mong hindi mo kaya? Sabi ng author na si C S Lewis, "True humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself less." Nakakalungkot na madami ang nag-underperform dahil sa hiya. They think less of themselves. Nakakulong sa isipan na they deserve less. Kahit na alam naman nilang kaya nila at pwedeng-pwede talaga sila sa mas mainam na kalagayan. Binigyan ka ng Diyos ng mga kakayahan at binibigyan ka din niya ng mga pagkakataon upang ang mga kakayahang ito ay mapakinabangan at magamit para sa kanyang kapurihan. Paano kang aangat kung ikaw mismo ang hadlang sa sarili mo? Walang masama na kumilos at pumili ng ayon sa iyong kakayahan, pero ito ang lagi mong tatandaan. Ang sabi ng Bible, huwag mong purihin ang iyong sarili. Pabayaan mo na iba ang sa iyo ay pumuri. Pag nasa tama ang hiya, ang reputasyon mo ay hindi masisira. Pagdating naman sa mga oportunidad, hindi ka din magpaparaya dahil ang iniisip mo na ikaw ay laging kawawa. May talento ka, nilikha ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Kaya mamuhay ka ayon sa disenyo ng Diyos sa buhay mo at hindi sa mga maling haka-haka tungkol sa sarili mo. Responsibilidad mo ang mamuhay ng mabunga. Huwag mong hayaan na ang maling uri ng hiya ang sa iyo ay sumira. Sumulong ka ayon sa kakayahang bigay ng Diyos. At asa ka pa.